Eto na yung ilog. Kikita nyo yan? Medyo gray na siya. Baka mamayang hapon, pwede na dyan maligo. Di ba no? Ang ganda. Mm. Ayan. Ayan ang palibot dito. Ang ganda, oh. Ganda, ganda ng paligid.
May tao sa ilog.
<laughs> Ayan. Oh, diba? Dalawa, dalawa siya, oh. Mayroon pa sa kabila. Magkasangang ilog. Hmm. Ayan. Palibot talaga ng bundok, no? Pero ang ganda-ganda niya, oh. Ayan, ang oh, diba? Baka mamayang hapon yan, oh. Pwede na siya. Kasi kulay gray na siya. Mm, lakas ng hangin. Tambay muna tayo dito kasi kahapon hindi nakapagtambay. Kasi umuulan. Mm. Ayan. Ayun yung anak ko. Oh.
Ayan, nagbababaan ang aking mga mababait na alaga. Oh. Medyo tinanghali tayo ng pakain ngayon. Kasi nga napuyat kagabi. <laughs> Yung katulong kasi ng anak ng amo ko. Nandito kaya hindi naman kaagad-agad makakatulog. Gusto kasi ng ibang mga kalapate, mas maaga, mga alas sais pa lang, pinapakain na sila. Kasi yung iba, umaalis na. Itong mga to, dito talaga sila nag-aabang lagi sa akin. Pero yung mga dayo na medyo mga bago, yung mga puti, yung may mga iba-ibang kulay, wala, hindi na sila nakakapag-antay. Ayan o, tingnan nyo. Ang bilis nila makaubos ng pagkain. Oh. Ayun. Bye-bye. At ako'y magtatrabaho na.